Kaya pala, kaya pala. Alam ko na kung bakit kayo lumusot sa ilalim ng lamesa kagabi at kumain ng ubas. Yung pala. Yan, maligayang bagong taon sa inyo mga kainags, ano? Happy New Year twenty twenty-five. Nako, Panginoon, kagabi, eksaktong alas dose ng gabi mga kainags. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Abay, nagulat kami, yung dalawa kong anak na babae. Abay, lumusot doon sa ilalim ng, ng lamesa at merong kinakaing ubas. Sabi namin, ano nangyari dito sa dalawa na to? Tapos sabi namin, eh, ba't, bakit diyan kayo kumakain ng ubas sa ilalim ng lamesa? Hindi, hindi ko kasi alam mga kainags, ano? Hindi ko alam, eh. Nagulat lang ako. Sabi ko, parang something weird ah. Ang in-expect ko naman, imposible namang nalaglag yung ubas sa ilalim ng, lam- ng lamesa. Tapos, nag-agawan sila. Nag, sabi ko, imposible namang mangyari yun. Yun nga lang malaglag yung pagkain sa lapag eh. Itong mga anak ko, hindi na kinakain yun eh. Diba? Nagulat lang ako. Sabi ko, ano kaya nangyari? Bakit kaya? Tapos nagtatawanan pa sila. Nagtatawanan pa sila habang kumakain ng ubas. Pambihira. Ito yung ubas oh. May ubas tayo dito eh. Hmm. Ito, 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 ito. Yan yung ubas natin mga kainags. Oh. Natakpan ng tinapay. <laughs> Bihira naman. <laughs> Kumakain ng ubas. Tapos nandito sila. Nandito sila oh. Sa ilalim. Sa ilalim ng lamesa. <laughs> Bihira. Tataka ako, sabi ko, ano nangyari sa dalawang to? Naglulusutan dito sa ilalim oh. Nagtatawanan. Pambihira naman sabi ko. Yung pala. Tapos ngayon lang, kagigising lang namin ni Mahal na Reyna. Abay, na, may napanood, may napanood kami sa Facebook. Sino ba sila? Toni Gonzaga? Alex Gonzaga, no? Parang gano'n, hindi ko alam kung sino artista na yun eh. Abay, kumakain ng, <laughs> ng ubas sa ilalim ng lamesa para daw magkaroon ng magandang love. Love, uh, alam niyo na yun, <laughs> love experience or love, uh, <laughs> yung bihira. <laughs> Kaya yun yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Doon sa mga kabataan, babae, lalaki, yan. Eh, bakit nga ba kumakain ng ubas pagka sumapit na ang bagong taon sa ilalim ng lamesa? Ang bihira. Te! Naiya ka, no? <laughs> Kami naman, nung kabataan namin mga kainags, ano, pagka bagong taon na, nagpapalit na ng, bag ng taon, lumang taon at ng bagong taon, ang ginagawa namin, tumatalon kami. Tumatalon kami para daw tumangkad kami lalo. So ginagawa namin yan. Every change ng ano ng year, tatalon kami. Mga nineteen eighties, nineteen nineties, ganyan ano. Bira. <laughs>
Ako na naman ang iano mo eh.
Yan, sabi niya, aray ko! Kagigising lang ni Mahal na Reyna, sabi niya, tatrabaho na naman daw siya.
Sabi ko eh, samantalang ako dito, araw ng day off natin, ano? New Year's, uh, January one, twenty twenty-five ngayon araw ngayon, Wednesday, mga kainags, ano? Sabi niya, itatrabaho na naman daw siya. Tapos sabi ko, ako eh, day off ako ngayon. Dito ako, day off ako, araw ng Wednesday, pero bayad. Yeah. Hmm. Nanginggit pa eh, no, mambihira. Kasi sa trabaho namin mga kainags, ano, pagka day off ka at nataon sa holiday, bayad ka. eight oras. Yan, di ba? Ang ganda. Kaya dito, pakuya-kuya-kuy lang tayo. Nagse-celebrate ng araw ng bagong taon, bayad tayo. eight oras mula sa trabaho natin. Di ba mga kainags? Kaya sabi ni Mahal na Reyna, day off ka na naman. Eh, ganun talaga eh, no? Hmm. Inaani na natin ang ating mga pinaghirapan ngayon. <laughs> Di ba? Yung bang mga inuna natin ang hirap nung tayo'y bata-bata pa, nagsisimula pa lang bago dumating ang family natin dito sa Canada. Talagang pinlano na natin yan. Kaya ngayon, yung plano natin na yon ay nagbunga na. Nagbunga na at inaani na lang natin mga kainags, ano? Yan, di ba? Siyempre sabi nila, pag nagkakaedad ng tao, mas maganda na yung nagre-relax. Di ba mga kainags, ano? Let the money works for you. Don't work for money, sabi nga nila. Di ba? <laughs> Patay, baka tirahin na naman ako ng mga, mga, mga ito rito, ah. Ang bihira. Good vibes na tayo, ah. Ang bihira kayo. <laughs> Happy New Year! New Year ngayon, ha? Ito yung handa natin kagabi, eh, no? Kung ba't nandito yung sapatos ng mga aso? <laughs> Yan, ako, ito ube. Titirahin ko ngayon yan. Ah, nako, ito walang gumalaw, oh. Carbonara. Pero pag tumagal-tagal na wala makain, sigurado ubos yan. Yeah. Hmm. Nako, ito masarap din to, no? Mm-hmm. Ito masarap to, eh, dinakdakan. Yan. Yan yung mga, ay, sarap din yan, no? Espasol. Nako, Panginoon, yung embutido na ubos na. Yan. Kakapasyal ko lang sa mga aso, mga kainags. Nako, malamig. Malamig ang panahon natin ngayon. Grabe. Eh, nako, sarap din ito, oh. Bicol Express. Nako, Panginoon, ito puto. Itong mga to, yan, mga leche flan pala, oh. Nako. Titirahin natin mga kainags, gutom tayo, ano. Konti lang kasi yung kinain natin kagabi. Ah! Lamig, oh. Malamig ngayon mga kainags, ano? Yan, labas muna tayo. Uh, alas kwatro kinse ng hapon ngayon mga kainags, ano? At malamig ang araw ng January one, twenty twenty-five. Magpo four thirty na ng hapon ngayon. Wow. Liwanag pa rin, ano? Humahaba na yung ano natin ngayon, humahaba na yung ating uh, liwanag ngayon, especially pagka third week na ng January hanggang last week na ng January. Nako, siguro mga five thirty maliwanag pa rin mga kainags, ano? Yan, tsaka pagka ganitong ano na, pagka ganitong tapos ng ng Pasko, ang December mga kainags, masaya na kami niyan. Kasi alam namin yung mga susunod na araw, susunod na linggo, spring na. Malapit na yung spring, di ba? Kaya excited na kami. Ang ano lang naman sa amin, ang burden lang naman talaga sa amin, ang ayaw lang talaga namin pag buwan ng October, kasi yung buwan ng October, diyan na nagsisimula yung fall, di ba? Yung malungkot na panahon, October, November, December, yan tatlong buwan na yan. Yan ang ayaw na ayaw namin dito sa Canada. Hindi naman lahat ayaw, no?
Halos lahat ayaw yung buwan ng October, November, December kasi nga malungkot na yan eh. Diyan na nagsisimulang malagas yung mga dahon ng puno, di ba? Diyan na nagsisimulang lumamig ang panahon at alam natin diyan na magsisimula yung ano, yung pagdurusa natin sa pagpapala ng snow at sa pagmamaneho natin sa madulas na, na daan na gawa ng snow. So yan, ilang buwan na lang siguro, January, February, March, April, mga actually April, patunaw na ang snow niyan, ano? So tatlong buwan na lang mga kainags. Yan, kung napapansin nyo, no? Tumitigas na naman yung mga natunaw na yelo, natunaw na snow. Ay, nako, yan pa rin, no? Nabuo na naman, no? Sumasayad na hanggang dito, parang sungay ng ano to, eh, no? Kalabaw, eh. Tingnan nyo, oh. Hindi ko matanggal-tanggal to kasi tumigas na, eh. Baka naman pagka sinipa ko to, eh, matanggal naman yung, madamage naman yung sasakyan natin. Tanggalin ko muna to. Chinarge namin, gawa ng ah, gawa ng ano eh, malamig na naman ang panahon. Yan. Ah. Papagasolina muna tayo mga kainags. Ano kasi kung napapansin nyo, ayan, no? Yung gasolina natin eh, malapit na sa kulay pula, no? Hindi ko na napagasolinahan. Hindi na pwedeng paabutin pa ng bukas at baka abutan tayo ng tirik sa daan. Alis muna tayo. Sana umabot tayo, no? Sa may gas gasoline station. Ayan na, oh, naka ano na yung gasolina, no? Naka, naka ano na yung gasoline sign na kailangan na magpagasolina. Yan, umabot din tayo sa gasoline station mga kainags, ano? Kinakabahan ako kanina. Kala ko hindi tayo aabot. Tirik tayo sa daan eh. Magkano bang gasolina ngayon? Nako, magkano bang gasolina ngayon? one dollar and forty-two cents. Tara, mga eighty dollars ang papagasolina natin ngayon. Papalagay natin sa sasakyan natin. <sighs> Kasi empty na eh, no? Nako. Tingnan yung dinadaanan natin para tayo nasa hockey court, no? Madulas. Tara. <sighs> Yan, so tara. Bali, seventy-five dollars mga kainags pinagasolina ko. Nako, madulas tayo. Bihira. seventy-five dollars regular. Tara, let's go. Ah. Bali, pinagasolina natin, uh, seventy-five dollars tapos yung pumasok. Ano lang, uh, fifty, fifty-three, fifty-three liters ang pumasok. Kaya, ayan yung gasolina natin, ano. Ayun, no. Full charge, ano na, full tank na, no? Full tank na, okay na. Yan, ako. Kanina tumatakbo tayo. <laughs> Kinakabahan ako, sabi ko, baka abutan tayo ng tirik doon sa <laughs> kalsada, eh, no? Hirap na.
Kaya bali ano na, no? Ah, four forty na mga kainags ng ano ng gabi ngayon. Sa camera maliwanag pa eh, no? Pero medyo madilim na sa mata natin. Winners na naman. Hop, hinalakaran natin yung tatapakan natin, baka madulas. Winners na naman, ano? Ay wala eh. Ah, meron lang tayo tingnan, titingnan dito. Ah, kasi parang ayoko magstay sa bahay mga kainags, ano? Ayoko magstay sa bahay ng naka, naka day off tayo tapos maabutan ako ng buong magdamag. Umaga, hapon hanggang gabi sa bahay lang. Ayoko naman ng ganon. Pangit naman yung parang hindi ako sanay sa ganon, parang ako nabubugnot. Kaya mas gusto ko lumalabas ng bahay talaga kahit sandali lang. Ah, dito tayo. Ah, yan, dito tayo. Ah. Ah. Yan, tapos sa uh, bukas nga pala mga kainags, ano? Araw ng Huwebes bukas, January two. Tatawagan ko yung yung ano, yung sa gallbladder ko, 'di ba? Papatanggal ako ng gallbladder ko eh, no? Dahil sa gallstone, yan. 'Di ba na hospital nga tayo nung nakaraan, tapos na-discover nila no, nung in-ultrasounds tayo, na-discover nila na meron tayong gallstone sa gallbladder natin. Tapos ang advice sa akin ng mga doktor, ng doktor, eh patanggal ko yung gall, gallbladder ko. Kasi medyo may mga nakita silang mga maraming bato, mga gallstone sa gallbladder ko. Eh kasi naka-holiday yung mga surgeon, yung surgeon yung mag-uopera. Kaya ang bukas nila ano, eh, January two, twenty twenty-five bukas. Eh bukas natawagan ko, magpapa-schedule na ako na magpapatanggal, magpapa-surgery tayo ng gallbladder natin hangga't hindi pa malala mga kainags, ano, hangga't hindi pa lumalaki yung mga gallstone na nasa gallbladder ko kasi mahirap daw talaga base sa mga comments, mga sa, mga nagme-message sa akin, no, mas maganda habang maaga pa, hindi pa malala, hindi pa malalaki yung gallstone, eh patanggal ko na raw yung gallstone ko. Sa oh, yung gall gallbladder ko pala, patanggal ko na raw yung gallbladder ko habang maaga pa kaysa mag-suffer ako pag yung malala na. Eh since na wala naman tayong babayaran sa operation dito sa, sa Canada mga kainags, sa pagtanggal ng surgery natin eh, patanggal ko na kasi nung una natatakot pa ako eh kasi hindi hindi nga ako handa eh, no? Hindi ko ina-expect na meron nga pala akong gallstone sa gallbladder ko. Hindi ko ina-expect, kaya nung sinabing patanggal ko na, medyo dinecline ko pa. Dini, actually dinecline ko pa nga nung una, no, tumawag ako. Sabi ko dinidecline ko yung offer sa akin ng doktor na magpatanggal ng gallbladder. Pero nagbago yung isip ko, napagtanto ko ng bandang huli, sabi ko eh, ako rin ang mahirapan sa bandang huli, especially na wala na sa Canada naman tayo, wala naman tayong babayaran dito, di ba? Kaya sabi ko, sige, patanggal ko na para masabi ko sa sarili ko na healthy ako kahit papaano. Di ba? Kasi eh, sa ngayon, hindi tayo healthy.
Yan, dito muna tayo. Tingin-tingin muna tayo ng mga ano rito. Mabibili natin or malilibang tayo sa pagtingin-tingin lang. Lang ako rito. Ay, ito, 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 ito mga kainags, ano. Nag-iisa na lang siya, no. Magkano siya, yan, no. Naka-sale ng almost ten dollars, no. Yan, kasi mahilig tayo mag, ano eh, magputol-putol ng mga, yung mga kable-kable ng wire. Eh, kailangan natin ito kasi, ano to, malaki. Yan, talagang steady siya. Hindi katulad ng may, may meron ako maliit eh, yung cheap. Parang ganito lang kaliit yon, pero malambot. Nabili ko lang sa Princess Auto, five dollars lang yung, kaya lang minsan pagka nagtatanggal ako ng wire, sumasayaw. Pangit, kaya napuputol yung kable, hindi katulad nito. Makapal yung ano, maka, may ano, makapal. Kaya talagang siguradong tanggal ang balat ng kab, ng wire kable. Ganyan ang ginagawa ko dito sa Home Depot. Dadaan lang ako, tapos yung mga gilid-gilid na yan, kasi may mga nakasale dyan eh. Pagka may nagustuhan ako, nakita ako, kinukuha ko yung kailangan talaga. Yan. <laughs> Ano yan, lilibutin ko yan buong ano, uh, aisle. Pero doon sa dulo, hindi na ako naglilibot. Dito na ako banda naglilibot lang. Yan, malibang lang. Tama nga yung presyo mga kainags, ano, twenty-four nga to, nakasale nga. Ayos, kinuha na natin. Nako po, Panginoon, madilim na, no? So, alas singko pa lang mga kainags, ano? Ganito na yung ating uh, panahon, no? Lakad ulit tayo doon. Doon. Naglakad lang tayo mula doon sa Winners, eh, no? Mas gusto ko kasi yung naglalakad ako pagka yung ayoko yung magda-drive tapos magpa-park, maghahanap ng parking. Tapos bababa, ano? Kaya kung malapit lang naman, bumababa na ako sa isang babaan, tapos sa maglalakad na lang ako, malapit lang. Ayoko mag-drive, tam- tamad kasi ako mag-drive eh. Tsaka ano nga pala mga kainags, ano? Uh, hindi, pag nakakuha na ako ng appointment sa surgery ng gallbladder ko, hindi ka agad, hindi agad-agad ano, uh, maka, mapapa-opera ako, no? Ni, ano yun, uh, schedule pa yon siguro. Yun nga, nabanggit natin nakaraang vlog natin, seven to eight months yan, yung tagal ng pagpapa-opera. I-schedule ka muna kasi maraming nakapila niyan eh. So mahaba-haba pa naman, kaya <laughs> yung kaya mas maganda habang maaga, matawagan na natin yung surgeon, yung surgeon natin at makapagpa-schedule na tayo para umaandar na yung ano, yung seven months or eight months na appointment natin. Sana matawagan natin bukas, ano. Sana hopefully. Meron pa tayong na, na-meet up ng mga subscribers dito sa ano mga kainags, ano, sa Best Buy. Yan, shoutout sa kanila, ano. Nakakatuwa naman. Ah. Na pinakausap pa sa akin yung ano, yung kanyang misis. Ah, kalimutan ko yung mga pangalan nila eh. Pero nanonood daw sila lagi sa atin. <sighs> Hindi ko na na-vlog kasi <laughs> medyo maraming tao eh.
Ah, ganda ni Haring Araw, sikat na sikat, ano? Yan, ako po, Panginoon. Oh. Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Araw ng Wednesday ngayon, January two, twenty twenty-five. Nako po, Panginoon. Yan. So by the way, uh, tinawagan ko yung surgeon ko ngayon mga kainags, ano? At para magkaroon ako ng appointment sa kanya na makausap siya in person. Siyempre, pag-uusapan namin yung mga dapat gawin, kung ano yung gagawin nila sa akin, kung anong oras, kung ano yung kukunin. Yan, yung surgeon na magtatanggal ng gallbladder ko sa loob ng aking tiyan. Yan, nako po, Panginoon. Buti naman ngayon, kahit pa paano eh, natatanggap ko na kahit pa konti-konti mga kainags na ako ay ooperahan, ako ay tatanggalan ng gallbladder. Eh, buti naman kanina, nakausap ko at nakakuha na nga tayo ng appointment para makipag-usap doon sa ating surge- surgeon. At kampante na yung ano, kampante na yung loob ko kasi andoon na yun. Pero wala pa namang schedule kung kailan kasi kakausapin pa lang natin. Kakausapin ko pa lang yung surgeon nga na kung kailan ako ooperahan, yan. Kasi sabi ko nga sa inyo kahapon, it takes seven months to eight months, minsan nine months pa, no? Magmula nung magkaroon ka ng appointment at ooperahan ka na. It takes seven months, eight months, nine months, ganyan yung schedule. Kita niyo yung ano ni Mahal na Reyna, no? Frozen. Yan. Ha, yun lang, mga kainags, ano? Uh, masaya ako dahil <laughs> kahit pa paano eh, kung sakali matatanggal yung gallbladder ko sa loob ng tiyan ko, medyo meron akong peace of mind na, di ba? Kasi pagka pinabayaan ko lang yan eh. Once na umatake sa loob ng tiyan ko yan, once na umatake ang gallstone na yan, lumaki, bumara doon sa bile duct, sa bituka ko, mas malala raw yun, mas matindi daw yun, mas malupit daw yun. Talagang isusumpa mo raw yung sakit, grabe. Kahit na anong paikot-ikot uh, posisyon ang gawin mo, talagang hindi maalis yung sakit. Yan, di ba kasi minsan may mga sakit na kapag uh, pumuesto ka ng ganito, patagilid, nawawala yung sakit, di ba? Pero ito hindi daw, mga kainags, ano? Grabe. Kaya ayoko na mangyari yun, ayoko mangyari. Ayoko mahuli ang lahat. Kaya habang maaga, eh, yun lang. <laughs> Maano natin maagapan, sabi nga nila, hanggat maaga pa, mas madaling agapan, gawin na natin. Yan. So, in-update ko lang kayo mga kainags. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming salamat po at hanggang sa muli.